Ay, ito. Yeah, yeah, yeah. Grand prize, groceries. Second prize. Okay, uh, magandang araw mga idol. Yan. Uh, andito tayo sa Cavite ngayon, Barangay San Jose, G M A Cavite. At pista nila bukas. So, pupunta tayo ng palengke ngayon. Mag-iikot mga idol. So, tara. Okay, ito yung barangay. Yan, papunta kaming palengke mga idol.
Si Ann, kapatid ni Ann.
Yan, malapit na tayo sa palengke mga idol. Mayroong ano na rin dito ah. Dati wala. Grocery. ninety-nine only price. Ito yung daan papuntang palengke mga idol. Kaya lang sarado kasi pista nga. Sarado yung iba mga idol. Oh. Sama pala natin si Madam Sonya at ang kanyang kaibigan.
Ayan guys, ang sarap ng mga pagkain. Ito sa amin, piyesta sa amin dito. Daming tao. Ayan, ang daming mga pagkain dito. Yan, sarap yung mga yan. Fiesta dito sa ano. Mabait natin yung mga tao. Practice sila, nagpa-practice pa sila para mamaya. Ha?
Sinara pala.
Oo, sinara. Ayan, yung mga player. Hi! Hi! Ang daming tao. Daming pagkain. Matatakam yung mga pagkain.
Mga player ng mga ano, pagkain. Bye! Saan tayo next? Shout out! Sabihin mo, shout out sa inyo. Mga player na maglalaro sa may talent dito sa amin sa G M A. Yan, kaya maganda rin. Grabe, ang daming tao. Ang daming tao. Nanood muna tayo. Ang gaganda, mga pinaganda nila yung mga costume nila. Kita natin yung mga costume nila, yung mga yan. Ang gaganda ng mga costume nila. Sana manalo sila. Ayan, may naman kayo dyan. Diba, ang gaganda ng mga suot nila. Bongga yung mga suot nila. Ang gaganda. Wow. Ang gaganda. Ayan, ang gaganda ng mga suot nila, oh. Talagang pang mga pang G M A. Fiesta ng Barangay San Jose, G M A Cavite. Dito yung kila Madam. Metro San Jose, G M A Cavite. Ang ganda dito pag fiesta, maraming tao, di ba? Sarado na pala yung mga daan doon.
Uh, bibidyo lang natin.
Hi.
Ano ba? Dito? Ay, dun na.
Ano ka? Walang mga kailan. Ay, sarado rin pala doon na
Ay, oo. Hinarangan. May nagbabantay na enforcer. Ay, eto. Yun, dito na kami dumaan sa ano, medyo madilim.
Doon na kami dumaan sa may madilim kasi sa may maliwanag, ma malayo.
<laughs> Yeah, shortcut. Oo, mal- malayo kasi kung dun tayo dumaan sa ano.
Oo nga. Doon sa may maliwanag, malayo. Ito yung shortcut namin.
Shortcut. Ayan.
Feeling vlog ko yun. Yes, sir. Bye!
Okay.
Nakakaya sa iyo, baka magantay kayo.
Yan. Baka nag-umpisa na yung ano, palaro.
Sa, ano oras na ba?
Yung M L. eight.
Wala pa. eight na?
Mag eight na ata. Ay.
Pero wag na mga M L kasi nag-aakap mga. Maglalaro din ba yun? Hindi.
Hindi. Ano siya? Mag, parang ano siya? Parang host.
Boss?
Parang ano siya? Manonood lang.
Manonood siya yung parang judges.
Oo. Referee. <laughs> Oh.
Bye!
<laughs>
Bukas, ano talaga yung raffle? Sa akin. Thank you. Ha, bukas. Sali kayo yung palista kayo dyan, ha? Para sa raffle bukas. Ha, may raffle ako bukas. Yung pupunta lang. Sige, bye!
Yan.
Bye. Dadaan kami sa may court, sa court ng mga nagbabasketball.
Oo, may paliga dito mga idol. Ano lang?
Tignan namin.
three by three lang ata yan eh.
Tignan namin kung makakadaan kami.
Hmm, yung mga bata nagpa-picture kay Madam Sonya. Ayan.
Ayan, mga bata nagpapapicture.
Sa mga hindi pa nakakilala kay Madam Sonya, visit nyo yung YouTube channel niya.
Subscribe nyo ako. Visit nyo yung aming ang aking channel na Madam Sonya. Makikita nyo rin yung mga character ko.
Yan.
Mag-i-enjoy kayo doon kasi mga more pambata talaga yung mga nanonood sa akin. Tsaka yung mga pangbata rin yung mga content ko doon. Kaya mga anak niyo dyan, pamangkin niyo yung kapatid niyo.
Yan, support natin. Ay, oo nga pala. Uh, congrats kasi naka one million subscribers na siya.
one million subscribers na tayo sa aking YouTube channel.
Sana all.
Kaya nakakatuwa.
Sana all. Sana maliwanag yung kuha.
Sana maliwanag. Wala ba yung flash?
<laughs> Hindi, wala. Pagka madilim kasi ano eh.
Ayan tayo sa may court. Yan guys, nandito na kami sa single court namin.
Ah, dito na yung court.
Ping!
Yan, may palaro mga idol oh.
Ayan, palarong single. Single burner. Ay,
<laughs> Good luck sana kita.
good luck sa kanila.
<laughs> Tutan tayo dyan?
Yeah, shoutout!
Hello.
Shoutout! Nandito ako. Para manggaling.
<laughs> Sige, excuse.
Punta ka dun niya, pwede na.
Yeah, yeah, yeah. Daming tao mga idol. Excuse me. Lakas eh. <laughs>
Yan, tuloy kami sa bahay. Dumaan kami, nakadaan naman kami.
Ah, meron daanan dito? Oo nga.
Yan dito, malapit na kami sa bahay.
Yan, dumaan ulit kami dito sa ano, madilim na part. <laughs> Shortcut ulit.
Magaling pa.
Okay. Ang saya ng liga nila mga idol, kahit ano lang no, half court lang.
Kahit sila lang, kahit simple lang.
Oh, simple lang pero masaya.
Yung kalsadang mga patay na kalsadang daanan nila.
<laughs> Yeah.
Bukas naman si Madam. Magbibideo siya yun sa ano. Makikita niyo bukas sa ano, sa video niya yung parapol namin. Ay, parapol namin bukas. Ya, abangan niyo yung parapol namin.
Mm-mm.
Magbibideo siya sa vlog niya yung mapapanood. Abangan niyo yun. Kung sino yung maswerte sa aming taga Metro San Jose yung mananalo.
<laughs>
Madami kasing pupunta siguro. Mga one thousand siguro yun, mahigit. Kaya titignan natin, nakikipagsapalaran kasi lista lang ng lista, malay mo, mabunot sila.
Dami nun.
Di ba? Wala naman yung ano kung mabunot sila.
Yun nga, oo.
Kahit ako eh.
Swertehan lang, swertehan.
Swertihan. Yung mga si, si, ano, swerte sa raffle, yung mga ganyan, sasali. Kaya abangan nyo sa channel niya.
Oh. Yun, nandito na kami. <laughs>
Uh,
Yes.
oh my God.
Yan, nandito na tayo sa bahay ni Madam Sonya mga idol.
Ito na kami sa may bahay. Kaya natapos na rin yung paglalakad namin.
Yan oh.
Naglakad-lakad kami.
Hi!
Nagpababa rin kami ng kinain at nakatingin ng mga pagkain.
<laughs> Daming pagkain doon. Hindi ko na masyadong binidyoan kasi nakakagutom.
Kaya,
Okay.
Hello!
Yun oh, si tatay.
Good evening,
Tagay tagay.
Madam Pons.
Happy Fiesta. <laughs> Yan.
bawal sa'yo to! Bawal sa'yo!
Kape lang ako, kape lang.
Kape, kape!
<laughs> Kape, kape. Ito yung sinasabi ni Madam Sonya na ipaparaffle niya bukas mga idol. First prize, ay grand prize, groceries. Second prize, dalawa. Dalawang sakong bigas na tig two twenty-five kilos. Tapos, ano pa yung iba?
Rice cooker. Ano to? Basta ang alam ko, ay lagayan ng pinggan mga idol, plato. Electric fan, water jug, uh, single stove, thermos. Tapos ilang ilang naka-plastic to? May uh, kulang-kulang trenta na tigta tatlong kilo na bigas. Payong, mga pinggan. Yan mga idol. Yan yung paparaffle bukas. Whew! Napagod tayo mga idol. <laughs> Napagod. Hindi, malapit lang. So, yun. Happy Fiesta, Barangay San Jose, G M A Cavite.